Ito ah, ganito pag kan pa di masira yung lining. Yan ah. Mayroon tayong tawag nito, spring judder. Yung padyaya, ang tawag naman nito, ganun din, spring judder ha. Ito rin, spring judder, okay? Dalawang klase yan. Ito naman, plain. Plain yan. Ito naman, pag ganun, oh. Yan oh. Ang paglagay niyan, tingnan nyo, panoorin nyo mabuti ha. Ito yung stock na may dala siyang lining eh. Kasi nasira yung hub niya nung una. Ito may manipis. Oh. Yun yung pinakauna ilagay. Pagkatapos ito malagay. Ito plain ha. Ulitin ko, yung plain. Yan ha. Okay, yung plain. Ilagay mo yan. Yan. Huwag ito ilagay kasi ang nangyari sa kanya, nilagay ganyan. Sabi nga, nanood pa sa YouTube daw. Pag ganyan, kutkutin niya to, sisirain niya to. Ito, sisirain. Nauka sa ilalim. Kaya ang unahig lagay, ito, ulit-ulitin ko ha. Plain. Tapos, ganito. O, kita niyo yan, oh. Pagkatapos, may space dito. Ito yung manipis. Yan. Diba? Okay. Pagkatapos, yun ang plate. Del, patingara ka ng plate, Del, para kompleto. Okay. Pagkatapos niyan, ilagay mo to. Experience talaga may mahirap. Ayan. Pagkatapos, ito.
Pero, wala si Des sa XR, eh, para nanonood eh.
Ganyan.
Sanay na ako sa parts dito, ba?
Ito. Ganyan.
Pero good pa na.
Yeah.
Relax na ba? Pero good pa na yung parts na. Kapo ba na Ay, kapon na. Oh, good na parts, di na maritrick.
Kulang pa to isa, Del.
Di na maritrick.
Wala na ibang problema yan. Wala na.
Kalam-kalam mo ka.
Bayo, wala na ibang problema yan, bayo.
Oh, ganun yung
Wala, tinignan na yan busing timing kahapon.
oh. Na-experience ko rin na may ganung motor ako. Subok ko yung mga old model.
<laughs>
Lahat ng mga sir, subukan ko. Yung mga problema talaga na encounter ko yan.
Kaya nga siguro finish out yan nga ganyan.
Oo. Kaya nga walang CDI nga stock yun eh.
<laughs>
Kaya kinontak ko si Sir Jake.
Tawa, rin lang pala.
Yan, dapat. Okay? Tapos kailangan dito na di sa ikot. Sino?
Email mo, muli na mo ba?
Pag pit mo, di sa ikot.
Mga hindi ka pa.
Oh, yan. Okay?
Daw ko tao mo yung ubay.
Oh, press oh.
Wala na akong ipalis to.
Ha? Oh, okay?
Mo lagi.
So, yan dapat paglagay para maganda.
Silawan.
O, di maganda. Yan ang proper.
Ay, nagawa na eh, nagawa na.
Okay na.